So ito na, Lods, wala kaming kuryente sa office. So napunta kami ng city center. Oh. Ito yung resulta sa walang kuryente. Kaya mo tayo ng ice cream. Kay Madi. Oh, may Madi oh. Si Aprila oh. Si Juna Babes. At saka si Rona Babes. Ayan. Oh, ayan. Karate Kid.
Pag sabi mo lilingon tapos lingon tayo. Kunwari doon tayo nakaka...
Ah?
Parang tapos lingon tayo.
Ay, mga drinks siya. Oh, dito, di ba?
Asan siya ako?
Ay, na.
Ay, sample, sample.
Naramdaman ka niya. <laughs>
Sayang lang sa akin.
Bumili mo.
Oh, may tubig na kami mga lods.
May mga tubig na kami at saka inumin. Ready to eat na po.
Sitwasyon kasi sa amin, nag-move pa kami ng hotel.
Para mag-work from home daw siya, kaya mabantayan na nila si
Ah, lumabas pa kayo. Oo, hindi allowed yung ano, hindi allowed yung hand carry plus personal bag o food.
Ikaw po na sa Facebook.
Dapat dalawa lang.
Ako, mga
Paul.
hatag mo po
Kasi mangyayari dyan, yung hand carry.
Kung food tapos.
Hello, what's up mga lods? Kain po tayo.
Because it's a different brand.
Tanghalian, tanghalian, tanghalian.
It's a different brand.
Agoy.
Okay? So, be, magmamatch ang tangke ng Sunny sa ibang sa WC ng Kohler, tama?
Pwede na akong number. Ito, kunin mo na. Ayaw mo.
Yes, it will match. Okay, so what else?
Sure ka ba?
Mm-mm. Okay. Thank you, Satar.
Kuha ka. Sisig kayo dyan. Sarap man. Hindi ako. Wala man siyang ano.
Sinabi mo, Ben, pagkatapos kumain, pasok na tayo?
Sure, naka-order na kasi kami. Grabe, guys.
Si Amo, sinabi ko daw ba nung ano, <laughs> sabi mag-arrange na ng DO.
Sabi niya, she told me that you're in the showroom.
Hello? Yeah, I sent the DO.
Sarap ng sisig nila.
Yeah, Satar saved me
Hmm?
Bakit?
today.
Beef, no?
Sarap.
And you.
Masarap talaga sisig nila dito.
Okay? I sent already to Karim.
Pero malaki oh. Next time.
Thank you.
Kuya!
Hmm.
Hindi lang. Ito ba?